Yo, magandang araw sa inyo mga ka-D L Vlog. So, for today's video guys, pupunta tayo sa Barangay Cawit, dyan sa Boac. Yan. Galing tayong Tiangge guys. So, namimili tayo ng mga gulay para benta rin natin. Yan. Punta tayo ng Cawit.
바람이 불어온 그 밤에 잊고 지냈던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down. 감추려 애썼던 마음 다 들킬까봐 도망가 버렸지 yeah. 깊은 밤 잠든 널 내 안에 담아두고 있어. 언제까지나 it's alright. 내 안에 너만을 기억할 수 있는 순간이 바로 지금이야. Take me back 그 밤을 되돌리고 싶어. 내가 지키려 했던 모든 건 다 부서져 버렸어. 정말 it's alright. 내 숨겨왔던 비밀을 하늘에 고이 담아서 it's alright.
Ah,
So yun guys, magandang araw po sa inyo. Nandito tayo sa Barangay Cawit, dito sa Ilaya na ba kaibigan?
Purok seven.
Purok siyete dito sa Barangay Cawit. Binisita natin dito yung kaibigan natin si Kuya Nestor Reyes.
Brother.
Yan, shoutout sa family Reyes. Ayan, si Kuya Nestor, oh.
Hello.
Ayan. Yan yung kumanta guys ng putol-putol. <laughs> Sampu lang putol-putol. Putol-putol na kanta, putol-putol na vlog. Eh, wag naman putol-putol na vlog. At ano, pangit, ano yun, panoorin. Ayan, shoutout nga pala kay kaibigang Nestor Reyes. Siguro marami nakakakilala sa kanya. At saka ano, magnegosyo tayo sa vlog.
Ayo.
<laughs> Ayan, shoutout nga pala kay Jay Labog Channel, tsaka kay, ano, kay Motocross, kay Farmers Photography, Caminero Photography. Ayan guys. Pasensya na ngayon, uh, ngayon lang ako makakapag-upload ulit kasi busy tayo, hindi tayo makapagawa ng content. Medyo happy tayo sa trabaho. Shoutout kasi na Lon Lumalang, yan, si Bigaso Nilong. Lahat ng kasama ko, mga, mga vlogger dito sa Marinduque. Shoutout, tsaka ano, uh, guys, pag kami papagawa kayo, yan, si Kuya Nestor, baka pwede. Yan, uh, pwede nga nagpipintura ka, ano no, kaibigan.
Mason. Mason Carpenter.
Mason, karpintero, yan, pwede yan. Si kaibigan Nestor, kontakin nyo lang siya. O, Nestor Reyes. Yan, di taga rito siya sa Cawit, uh, Purok siyete. Yan, kaibigan natin yan. So dati guys, dito kami nakatira, doon sa Ilaya, sa Hulo pa. Yan. Siya yung kasakasama ko lagi dito, uh, jamming ko dito palagi. Yan, mabait yung pamilya niya, uh, talaga solid yan. Kaya nabalik-balik ako dito pag ako napunta dito sa Cawit, napasyalan ko siya. Siyempre iba talaga yung uh, may pinagsamahan na magkakaibigan.
Sana all.
Hindi malilimutan yan. Yan. Kaya kahit walang ano, kahit walang <laughs> kahit wala tayong pasalubong sa kanya.
Hello, sir. Hello, sir. Kumusta kayo?
<laughs> Hello vlogs, putol-putol. Ayan oh, sikat na yan oh, si putol-putol oh.
So guys, uh, for today ito muna yung video natin. Bali, di pa tayo makagawa na nga ng content kasi medyo busy pa tayo. Marami pa tayong inuunang gawin, mas importante. Tsaka update ko kayo sa dun sa pupunta natin, dun sa pamimigay natin ng mga damit, mga donasyon, dun sa taga-Tabyunan. So nakaisip ko, nakakausap ko na sila. Bali, hindi na ako pupunta dun sa area nila kasi masyadong malayo. Doon na lang kami magkikita doon sa kanilang uh, doon sa Sitio Mabato. Doon sa mas, may, mas malapit-lapit naman sa kalsada. Para hindi na tayo pumunta ron umakyat guys. Ah. Kasi uh, wala na tayong halos panahon para umakyat pa doon. Maputik daw ngayon, sobrang putik, mahirap ang daan. Kaya baka madulas pa kita, mabalian pa kita ng ano diyan, mga vital parts parts, may, may problema pa tayo. <laughs> Ayun, update ko na lang kayo guys. Shoutout nga pala sa lahat. Shoutout kay Nestor, yan, o, baka may papagawa kayo dyan. Kahit, kahit ano, pagawa nyo, mga siraulo, sirang ulo, <laughs> ayan.
Mal malog na tornilyo.
Uh, balawag na tornilyo, <laughs> ayan.
Kaya higpitan, kaya higpitan.
Oo, gusto nyo magpabugbog.
Ate, wag ah, pero.
<laughs> Hindi, joke lang. Peace. Ayan, shoutout po guys, yan. Shoutout nga pala dito, yung ano, yung nasa loob na babae. Yan yung uh, si Angeline, yan. Shoutout nga pala ka. Family Reyes, shoutout po. So yun guys, mga ka-D L Vlogs. Pauwi na tayo, pa pauwi na pala ako ngayon. So, binisita ko lang yung isang kaibigan natin dito sa Barangay Cawit. Siyempre, namimiss ko yung bonding namin ng kaibigan ko si Kuya Nestor yan. Uh, ma ma malaki utang na loob ko dyan, kaya hindi ko kinakalimutan yan. Siyempre, pag may utang na loob tayo sa tao, huwag natin kakalimutan yan. Importante guys yan. So yun guys, uh, nagbanding kami. Nag-usap lang kami tungkol sa pwede namin pagkaperahan. Siyempre, kailangan namin ng uh, kailangan namin mga racket-racket. Pero siyempre, legal naman yung pinag-uusapan nating racket yan. Mga tra- tungkol sa trabaho, kung sino magpapatrabaho sa amin, ako helper niya, halimbawa. Kaya binisita natin yung kaibigan natin. Medyo gipit tayo ngayon eh. So, mahalaga guys, uh, nagbabanding kahit papaano. <clears throat> Hindi na mawawala yan. Yan, shoutout sa Family Reyes. Tsaka sa mga anak ni Kuya Nestor, sa kaibigan, kaibigan natin yan. Bibigyan ko siya ng binhi ng ano ngayon, mustasa. Gusto niyo magtanim. Mustasa at saka pechay, bibigyan ko siya ng binhi ngayon. Nandun sa motor. Tago. Medyo hindi tayo makakapagtanim doon sa amin, sa lugar namin. Hindi ako makapagtanim ng pechay tsaka mustasa kasi mahirap ang tubig guys, malayong malayo.
Kala ko hindi ka agisa, mabilyar.
Hindi talaga sa yung aso.
Hindi ka sa ko sa tubigan nila kung paano ka.
Hmm. So guys, meron ako dito. Dito tayo sa Malilom. Yun yan, yung video natin. Pero oy. Ito, mustasa. Ayan, kuha ka na lang. Ah, tiram na lang ako.
Eh, ikaw na magbigay eh, para magtira ka sa para sa oh.
Ito. Teka lang.
Pagkatira ka
So yun guys, sabi natin si Kuya Nestor ng binhi. Dapat na, binhi.
okay ba?
Hmm. Ayan.
Tama.
Ah, pag yaman mo, dyan tayo mayaman.
Salamat ha.
<laughs> Okay.
Niya ba ka?
Ayan.